Hello guys, uh, welcome to my vlog. Uh, ito yung daily life ng isang O F W. Meron tayong napanood guys, uh, ito daw uh, pwedeng ihalo sa sinigang. Yung sa labanos ba? Ito, sa labanos. Ngayon magsisigang tayo ng bangus ngayong araw na to. Susubukan natin kasi meron tayong napanood, yung mga Nepali daw, na hinahalo daw nila to na walang sayang, hindi tinatapon. Ngayon, susubukan natin kung masarap ba to, ang dahon ng labanos. Kasi meron tayong napanood na uh, isang video na isinama nila yung uh, dahon ng labanos. So guys, magsisigang tayo ng bangus mamaya. Pipiliin na natin yung medyo hindi pa magulang. Subukan natin kung anong lasa nito. Kung pwede ba sa panlasa nating mga Pilipino. Para pagdating sa Pilipinas, pwede rin palang gulayin to. Wala tayong siling haba, kaya ito pwede na to. Siling green. Okay guys, siling green. Tapos, iiwa lang tayo ng labanos. Siyempre, babalatan muna natin. Babalatan natin to guys. Yan. Tapos hiwain lang natin. Pa haba para sa sinigang natin mamaya. Kasi mura lang naman ang bilhin natin dito guys. Uh, two real lang. one real yung isa. Para makatikim naman tayo ng sinigang. Araw na lang eh. Isang itlog, buhos tinapay. Eh, di off natin kahapon. Kaya niluluto muna tayo. Para maiba naman. Iba naman yung malalasahan natin.
Ito pala yung bangus natin guys. Yan na guys, uh, iiwan tayo ng ating uh, mga gulay. Ito lang yung nabili natin guys. Yung gulay na to. Yung labanos natin kanina. Yan. Sili. So, labanos. Tapos, meron tayong okra dito. Dito. Ito, Korea, uh, Korea lang yung bili natin dito. Halo-halo. Meron tayong talong, dalawang talong. Hindi tayo masyado mag-stock ng gulay kasi andyan lang naman yung uh, bakala natin sa baba. Hindi kailangan natin mag-stock. Saka lemon pala gagamitin natin guys. Well, hindi tayo nakabili ng uh, sinigang mix. Yung lemon guys, masarap din naman to. Ihiwain lang natin to. Yan. Kahit pa paano, uh, makapag-gulay din tayo. Puro lagi tayong manok. Ngayon, mag-iisda naman. Okra natin, kahit hindi na siguro natin hatiin. Yung maliit lang naman yung pinili natin. Guys, sunod natin. Matigas na yung isang nabili natin. Sayang. Tigas. Makalabangan. Tigas na guys. Sa natin. Guys. Tapos, i-prepare natin yung uh, gagamitin natin. Lemon. Um, lagyan na natin dito.
Subukan natin kung masarap ba ang lemon. Sa, sa atin nga sa Pilipinas, uh, masarap din naman pagka kalamansi lang ang nilalagay. Mura ang lemon dito. Pilipinas, ang mahal ng lemon. Ito, may two real ka, may, may lemon ka na. Dati twenty-five. Kaya mas mahal, Pilipinas o dito? twenty-five isang piraso, minsan ang lemon, Pilipinas. Guys, uh, tapos na natin yung i-prepare yung mga sangkap natin. Um, yes.
Kailan natin. Sibuyas. Masyado naman marami pagka isang sibuyas ang gagamitin natin. Yung ulo ng bangus. Yan.
Okay. Okay, sleep night. Sleep night. No. No, no, mama. No, sleep. Oh, here, Daddy, here, Daddy. Daddy, sleep. No, no sleeping now.
Sleep na. Okay.
It's okay. It's okay. It's okay. Oh, no, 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 no.
Okay. Sinigang. Ayan, sinigang. Sleep na, sleep na.
Wow, what's that, Daddy? What, what is that, Daddy? Uh, I say, what is that, Daddy? Are you eating, Daddy?
Ito, sleep na.
Oh, Daddy. Ano to? This is Daddy. What are you eating, Daddy? What is that, Daddy? What are you saying to Daddy, Daddy? What did you say to Daddy, Daddy?
Ito na yung dahon, no? Ito yung dahon ng labanos.
Ha? Dahon ng labanos. Tikman nga natin. Yung masarap. Kain tayo guys. Kain tayo ma. Daddy.
Oh, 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 ask Daddy something. Oh, ask Daddy. Wow, are you eating, Daddy? Are you eating, Daddy? What, what are you eating, Daddy?
Yeah, eating.
What food is that? Daddy, hey!
Kain tayo.
Wait. Baby shark?
Ayan. Baby.
Baby shark? No, it's not a shark.
Shark. Yung gulay.
Baby shark.
Hindi matigas lang.
No, it's mommy shark.
Ayos naman pala ang dahon. Dahon ng pan, pwede pala ito kainin.
Shark.
Mm, sarap.
Super shark.
Yan ang gulay. Natin to.
Wala kang tablet para tama sa ano. Tapos mo ako sa tablet na yan.
Hello, baby. Ay, ang ganda-ganda talaga niya ng baby ko ah. Ang ganda-ganda ah. Ang ganda talaga yan.
The Bobby.
Mm.
The yummy fish.
Mm, fish.
Hey, Daddy.
You eat?
Fish.
You like it? Fish?
Oh, fish. It's like fish, baby. Mm.
Look at that.
Hmm?
Eating
Hmm. Wait. Eat.
Oh.
Sarap din pala. Sarap din pala yung panang gulay. Dahon ng labanos.
Ano ba yan? Oo, ka na lang. Huwag na lang bababa.
Ito masarap sa bangos, ulo.
Ay!
Huwag lang ang buntot. Tinik yung bangos eh. Pagka buntot.
You you can have No.
Mm.
Ah! Lala. Ano, ito, nangungulit na sa akin. Maya-maya na lang, naiinig ko kasi.
Ay, maghintay.
Puso eh.